Hi everyone! Welcome sa aking YouTube channel. Eh, ngayon nililinisan ko ho itong aking uh, insulin plant. Madami na hong ano, yung mga damo-damo. Pakikita ko lang ho sa inyo kung nakakita na kayo ng ganito. Ko-close up po natin ano ho. Ito ho, ito. Dito ho siya sa tangkay, nagkakaroon ng parang ano, yung panibagong tanim, nag-i-sprout ng panibagong insulin plant na pwedeng tani- itanim. Nagkakaroon ho yan ng ugat. Pakikita ko ho sa inyo yung dito. Bababa ho natin ng konti. Mga ilang ano lang ho yan, linggo magkakaroon na siya ng ugat. Napakadali hong itanim nito eh, ng insulin plant. Ito ho ah. Nakikita nyo ba yan? Ay. Ito ho oh. May panibago. Tapos pinakita ko na nga sa inyo, yung pinakita ko ho sa inyo dito, dito siya nanggagaling sa tangkay. Yan. Diyan ho siya nanggagaling sa tangkay, pagkatapos mag-uugat ho yan. Kasi nakakita na ho ako niyan, mga ilang beses ko na nakita rito. Tinatransplant ko ho. Tapos ito nga oh, itong isa na tumubo na lang. Tapos ito ho. Yan ho, ito. Kaya puputulin ko ho ito, itatransplant ko. Mas mainam ho yung kaysa maghuhukay pa kayo. Kasi pwede rin ho yung huhukayin nyo, mag, para ba yung sa luya, yung pinaka-rhizome na tinatawag. Kaya, kaya ho ito padami ng padami. Babagsak ho itong, ito ho mangyayari. Ito ho, itong, ito, itong tangkay na yan, kung saan nanggaling yung itatanim, bumabagsak ho siya. Bumabagsak ho sa lupa tapos mag-uugat. Ganyan ho dumadami ang insulin plant. Pwede rin ho dumami dun sa ugat niya, yung sa rhizome, pero meron ho rin pala na paraan na pagtani, pag yung kusa siya, nababagsak sa lupa, tapos magkakaroon ng ugat. Magkakaroon muna siya ng ganto, tapos babagsak. Tapos, Kasi mabigat to eh. Tapos mag-uugat na siya dun sa lupa. So ang gagawin ko ho, dahil may, ito'y may ugat na, kailangan sa medyo malaki-laki ko itatanim eh. Puputulin ho natin din eh. Nakikita nyo? Teka. Ayan. Kita nyo? Ayun, pinutol ko na. Ayan ho, ang dami oh. Ilalagay ko ho sa isang malaking lalagyan. Tapos, doon ko ho siya itatanim. Tanggalin ko lang ho yung mga dahon. Mag-iwan lang ho tayo ng ilang dahon. Kita nyo, dami na oh. Sumusulpot. Bali, dalawa na ito eh oh. Ayan, dalawa yan. Isa, dalawa. Tapos may sumusulpot pa rito. Para siyang ano, para siyang luya. So, doon ko sa itata-, doon ko itatanim sa medyo malaki-laking container. Tapos, binibenta one fifty. Ano ho ang tawag ron? Ah, may tawag dun eh. Highway robbery. Dito ko ho itatanim. Yan. Oo, kasi ako, kasi sabi ko, i-vlog ko nga. Kasi napakarami ko na hong ano, insulin plant. Ito ho, nakita nyo yung haba ng ugat na yan. Tanggalin ho natin yung mga dahon. Mga ilang dahon dito sa bandang taas. Iwanan lang natin yung, mag-iwan lang tayo ng kaunti. Ito. Mahirap po pagka wala akong kasama nag-ano eh, vlog. Buti pa yung apo ko. Eh kaso, busy, tulog. Ay, busy sa tulog. <laughs> Kitang-kita pala yung kapitbahay namin, no? Dati hindi ko nakikita yung kapitbahay namin dyan, eh. Pakita ko sa inyo, ayan, oh. Yun. Dati hindi kita yan kasi marami kaming puno. Eh, nung nagbagsakan yung puno, ayan, kitang-kita, expose na expose sila. Pati kami. So, ito ha. Ang gagawin nyo, dito na ako banda. Eh, nako. Naka, hmm. Ayan, oh. Hukay lang ho kayo.
Maganda ho kasi pagka yung buhaghag ang lupa. Madaling kumalat yung pinaka-rhizome. Ay, ba't ang bango? Parang may na ano akong, ay, sawawa naman to. Oh. Parang meron akong, siguro may luya rito. Biglang bumango yung, oh, luya yan. Hindi ko, ang problema ho, hindi ko alam kung saan ko naitanim. Saan banda. Magsama na lang si, ang dami hong ano, oh. Ang dami mga bulate. Ito, oh. Ay, sobrang dami ng bulate. Iniingatan ko ho, baka ma, ayan oh, dami. Nakikita. Hirap kasi pag hindi nakikita. Dito. So, ito gagantunin ko na lang ho, ah. Ilalagay. Alisin ko nga itong dahon na to. Tsaka ito. Para mag, para ho maka-focus ang halaman. Tinatanggal ho ang dahon. Maka-focus sila sa paggawa ng ugat. Parami ng ugat. Ayan. Ganyan lang ho. Basa naman yung lupa. Kaya kahit hindi ko na siya diligan, ganyan lang. Tapos dadami na ho yan. So, tapos lagyan natin ng konting, ano ba yun? Itong mga tuyong damo, ay dahon. Para hindi mag, para ho hindi mag, mawala ng moisture. Dahan-dahan lang ho ang pagtatanim. Hindi naman ho kailangan magmadali para i-enjoyin nyo. Para bang hobby nyo lang. Ayan lang ho, balutan lang natin sa ibabaw yung insulin plant na tinanim natin. Ayan, di na siya mag-aano. Tapos, yung iba hong ano, lalagyan rin natin. Parang gusto kong lagyan yung pakikita ko sa inyo yung mga tinanim ko. Hindi ko na pinakikita ang mukha ko dahil grabe ho.
Ayun. Ayun naman pala, kitang-kita. Ito yung ano, yung sili. Siling, ano to eh, bell pepper. So, lalagyan natin ng sa paligid. Basa ito. Ito, ganyan lang. Para ho hindi tubuan ng damo. At saka, yung damo hindi makaagaw sa sustansya ng lupa. Kaya dapat ho, nilalagyan nyo ng cover. Ganun, ganun. Baka mamaya, igaganon ko na ho itong sako. At baka mamaya kung ano pa yung makapako ho. Wala naman sigurong ahas to. Dalawa pala to. So, magdala tayo ng ganito doon sa kabila. Ay. Ayan ho, makikita. Medyo naka, nakakasilaw kasi. Oh. Ganyan lang ho. Lagyan nyo lang ng cover para ma-retain ho yung moisture. Tapos ito ho, nagiging fertilizer na yan kasi nagiging, nakita nyo compost. Yan lang. Hindi na siya tutubuan ng damo. Tapos, eh syempre nagiging compost ho to, no? Ang gagawin nyo, aalisin nyo yung, ay dadagdag lang kayo ng dadagdag. Dagdagan nyo lang ho siya pagka umimpes para hindi tubuan ng damo. Ganyan, no? Ito ho yung tinanim kong malunggay. Ba, meron ng maliit. May kita ba? Babagsak ko lang sandali ito. Para makita nyo. Mag-focus tayo. Ayun pala, ayun oh, kitang-kita. Maliit na, nag-uumpisa na siya. Ibinaon ko ng malalim. Napanood ko sa isang YouTuber.
Hindi ho daw dapat ibinabaon agad. Isandal mo muna sa lupa, hayaan mag-ugat. Pag nagkaugat, pwede nyo nang i- itanim. Eh ako tinanim ko eh, pero ano naman siya. Nag, tawag rito, nagdahon naman. So titignan natin, pagka namatay yung dahon, ibig sabihin, yung kailangan talagang paugatan. Ayan ho, nagdamo ako kanina. Pawis na pawis ako. Ang sakit ng paa ko pagka yung, pag yung naka, ano ka, upo. Ayan ho. Tapos ayan ho yung mga tanim kong gabi. Sorry. Yung mga yan ho, kinuha ko yan doon sa, dyan sa bumagsak na yan. Para pakinabangan. Eh ginanong ko. Para hindi magdamo. Hindi na ho namin ipare-repair yan. Kasi napakamahal ho, hindi naman ho halos pinakinabangan. Sayang lang ang pera. Ito ho. Yan. Ito ho, ito kalabasa. Dito na, dito ko yan eh. Oh. Ano lang ho yan, vol- volunteer ho yan. Basta na lang ho tumubo. Tapos ho, pakita ko sa inyo yung aking pechay. Ano ho to, tanim ng tamad. Ganto ho, ganto ho magtanim ang mga tamad. Ayan. Pinabayaan ko na lang sila dyan. Kasi pagka tinransplant ko, lalo pang namamatay. Eh, di ba ulan ng ulan? Tingnan nyo to, oh. Ulan kasi ng ulan. Kaya mahal ho ang pechay. Pag umuulan siya, nasisira, natutunaw ho. Kaya ang mahal. Eh, bayaan ko siya, mabuhay siya o ano, di ba? Planta ko, tingnan nyo, kinain lang. Ito medyo lumaki. Ito. Medyo pakikinabangan ko. Ay, so ito ho, pinakikita ko lang sa inyo na pag nagtanim ho kayo ng insulin plant, <laughs> hayaan lang nyo ho. At umaangat, nagkakaroon naman siya ng ano eh, ng usbong. Tapos babagsak siya sa lupa. Tulad nito.
Pababayaan ko na lang ho to kaysa itatransplant ko. Unless na lang ho nagbebenta kayo. Kasi pag magbenta ho nito, yung medyo malaki, two hundred. two hundred to, ay, one fifty to two hundred. Yung marami-marami, mga three hundred pa yun. Eh, napakadali hong itanim. Hindi na nga itinatanim. Sarili niya na ang nagtatanim sa sarili niya. Tapos ang mahal ho, no. So, kahit na, ang nagbigay ho sa akin ito ay yung aking, ano, hipag. Tapos, naparami ko siya. Ngayon ho, nung isang ano, pumunta siya rito, nanghingi siya sa akin. Para daw dun sa mga kapatid niya. So, binigyan, binigyan ko. Gusto ko nga ho, eh, damihan pa eh. Kaso, maliit lang yung sasakyan niya. Sa dami ho niyan, Diyos ko. Nakita niyo, ang dami kong dadamuhan. Kakapagod magdamo. Kasi pagka nagdamo kayo, ayan na naman. Ang damo na naman ho. Ay, wow! Pakikita ko sa inyo. Magugulat kayo. Ako nagulat. Madali ho akong magulat eh. Pakikita ko sa inyo ang kalamansi. Nakita niyo ho ba yung kalamansi na yan? Hitik na hitik sa bulaklak oh. Ayan. Saka ko na ho sasabihin sa inyo kung ano pine-fertilize ko dyan. Ayan oh. Ganda. So mga ilang ano dyan, meron na naman. Dapat pala madami akong pinabiling ano eh, kalamansi. Iisa lang yung puno na yan eh. Ayan, nakita nyo ba? Punong-puno. Kalat-kalat ng ano oh. Andun, meron pa ako insulin plant doon. Kung ako lang lalaki, kung di lang marami akong ginagawa sa bahay, eh di sana dami kong tanim. Eh kaso ho, napakarami kong ginagawa. Kulang pa ang isang araw. Eh, delikado naman ho kung di ako magpapahinga, di ho ba? O sige ho, maraming salamat sa panonood ho. Ito yung aking sili, oh. Kaganda ho. Ito ho, aayusin ko yan, yung, yan, dragon fruit. Kasi bumagsak siya eh. So, hahanap pa ako ng mag-aayos niyan. Mahirap po yan kasi kailangan mong mag-ano ng kahoy. Yung bamboo na magulang na o kaya ng semento.
So sana ho po ay, sana ho ay may natutunan kayo. Ayan ho, ayan ho ang ano, ang tawag rito. Ang tanim ng, ang pagtatanim ng tamad. Ayan ho, ganyan. Tuturo ko sa inyo next time kung paano yan. Mas mainam pa ho kung ganyan eh. Kasi sigurado lumalaki. Pagka ho tinransplant, eh, na ano ho sila, parang nalalanta, namamatay. O sige ho, thank you for watching. Babu!